Mapagpalang araw mga sangkay. Itong kalsada po na to mga sangkay ay ang Manito to Bacon District, Sorsogon City na daan mga sangkay. Hindi ho kami nakadiretso doon mga sangkay sa Sorsogon City. Ang balak po sana namin ay dito kami dadaan via Manito to Sorsogon City na daan. Itong binabaybay po natin mga sangkay. Kaso lang hanggang Usiaw lang po itong daan na to at hindi pa ho tapos. May mga bahagi pa ho ng kalsada na to ang inaayos pa ho mga sangkay. Pagdaan po namin dito ay maulan po ang panahon mga sangkay, kaya malambot ang lupa. Ang sabi naman ng mga mamamayan dito ay kung maaraw po, mainit ang panahon at tuyo ang lupa, may mga riders po na nakakadaan po dito mga sangkay.
Yun.
Ayan na nga.
Kunti lang yan, Noy. Kunti lang yung mahirap na daan.
Yan, hanggang dun sa may tulay, sa baba. Nakababa po, tulay na po yun.
Mga ilang metro.
Mga...
Bawal daw.
Trabaho na?
Ano? O, mga ka, ano pa? Sino naman?
Trabaho na.
Sino order pa ng trabaho yan? Trabaho, Jay.
May hindi pa pala tapos ito ng kalsada mga sangkay. Eh. Yung Manito, Albay to Sorsogon. To Bacon, Sorsogon City mga sangkay. Ayan oh. May dalawang habal-habal dito ng mga rider mga sangkay. Titingnan daw nila kung kaya nilang idaan yung motor ko. Kasi ang layo ng babalikan ko mga sangkay, nanghina ako. Oh. Nung malaman ko na.
Yung tinitingnan nila, oh.
Ha?
Kung pwede yun, oh, tinitingnan nila.
Kaya nga, sabi nung mga naggagawa dito, yun yung barracks nila, oh, hindi raw pwede. Pero titingnan ng ano, ng habal-habal mga sangkay.
Hindi na pa.
Videoan mo ako ma. Videoan mo. Yan mga sangkay, oh, sa mga kapwa ko vlogger na nag-upload sa Facebook saka sa YouTube. Sabi nyo itong Manito Albay to Sorsogon City, Bacon Sorsogon City na daan mga sangkay is possible naman na nga, pero meron pa dito bahagi na ginagawa pa mga sangkay. Ang ganda ng view doon, talagang super ganda mga sangkay yung dinaanan natin. Pero pagdaan, pagdating dito, pinanghinaan ako, hindi pala makadiretso yung motor ko. Tingnan niyo yung road condition na oh. May mga dalawang habal-habal riders dito na nag-offer sa akin. Eh, sila daw ang magmamaneho doon, sinusurvey nila kung kaya yung daanan doon mga sangkay.
Hindi na.
Kung kaya daanan yung ano na yun, silang magmamaneho ng motor ko mga sangkay. Pinanghinaan ako kasi ang layo ng babalikan ko mga sangkay oh. Ang pagkakalam ko, buong pagkakalam ko, ano na to, passable na talaga. Hindi pa pala mga sangkay. Sa mga kapwa ko vlogger dyan, sa F B, saka sa YouTube, huwag po kayong mag-upload na tapos na ito kasi kawawa yung mga riders na nagpupunta dito at bumabalik doon. Ang layo ng pinanggalingan ko mga sangkay. Malayo po talaga. Ayan oh, pababa pa yun doon, no? Under construction siya mga sangkay oh. Sabi nga ng mga workers dito, hindi raw pwede dumiretso eh. Mahigit isang kilometro pa pala ito mga sangkay na hindi tapos. Mga sangkay, kundi bumalik doon sa Manito Albay mga sangkay. Hindi pala ito pasabol eh. May mga isang kilometro pa doon sa unahan na ano na ginagawa pa, under construction pa yung kalsada, kaya no choice tayo kundi bumalik. Ayun mga sangkay, yung bundok na yun, oh, kung nakikita nyo yon, yung tinabas na yon.
Nanggaling tayo doon at babalik tayo doon mga sangkay.
Doon, doon tayo dadaan na yun, oh. Kita dito eh. Kaya isusum ko nga, baka kaya. Ayan mga sangkay, oh. Yung daan na yan. Babalik tayo, okay lang. Enjoy naman eh.
Ilan na na.